Aasahan sa buwan ng Hunyo ang isa hanggang dalawang bagyo ayon sa PAGASA. Ang detalye alamin sa live report ni Paul Hernandez. Paul?
Ace, bukod pa dyan, tinatayang sampu hanggang labing-anim na bagyo ang papasok sa Philippine Area of Responsibility mula Hunyo hanggang Nobyembre ngayong taon. Tirik ang sikat ng araw sa Lipa City, Batangas. forty-three degrees Celsius ang talang forecast na heat index ngayong araw ng PAGASA sa Ambulong, Tanauan City, Batangas. Sa kabila niyan, deklarado na rin ng State Weather Bureau na opisyal ng simula ng tag-ulan. Ibig sabihin, asahan na raw ang madalas na pag-ulan. Southwest monsoon daw ang iiral na weather system sa mga pagkakataong ito.
Lagi rin po na asahan natin magkakaroon ng mga madalas na pagkulog at pagkidlat, lalong-lalo na sa dat-, dakong hapon at gabi.
Ngayong Hunyo, isa hanggang dalawang bagyo ang nakikitang papasok sa bansa. Bagamat pumasok na ang rainy season, hindi raw ibig sabihin ay La Nina na rin. Nasa transition period pa lamang daw ang bansa. Above normal na rainfall ang aasahan.
July, August, September, mas malalakas po yung ulan. Ibig sabihin, mas above normal po yung maaasahan nating mga pag-ulan. Kung halimbawa po, meron tayong sa isang buwan, ang normal natin halimbawa ay mga twenty-five millimeters. So, pag po above normal, so lalagpas po tayo mga fifty millimeters, ganyan po.
Ayon din sa PAGASA, posibleng nasa sampu hanggang labing-anim na bagyo ang pumasok sa bansa simula yan sa Hunyo hanggang sa Nobyembre. Posible rin daw na magkaroon ng monsoon breaks o hindi makararanas ng pag-ulan ng ilang araw o linggo. Samantala, nasimula na sa lungsod ng Lipa ang declogging sa mga kadalasang binabahang lugar.
Maibsan yung mga mga kanal natin mga barado ngayon, lalo't uh, matagal na hindi nag-ulan, hindi siguro may mga may mga karga ng ating mga kanal.
Bukod pa sa baha, tinututukan sa lungsod ang anim na barangay na natukoy na highly susceptible sa landslide. Ace, dito naman sa Batangas City ay nasimula na rin yung mga cleanup activities at declogging sa iba't ibang estero at kanal sa lungsod. Gayun din, patuloy yung uh, trimming sa mga punong kahoy.
Paul, mas malalakas ba ang mga bagyong aasahan ngayong Hunyo, lalo na't nagbabanta rin pumasok ang La Nina?
Ace, hindi inaalis ng, uh, ng PAGASA ang posibilidad na yan, lalo pa nga araw pagsapit ng last quarter ng taon. Diyan mas malalakas ang mga bagyo kung saan pumapasok daw ito sa central portions o sections ng bansa. Ace.
Maraming salamat, Paul Hernandez.